Minsan sa mga hagdanan, merong mga nakaslant na design. Ano, katulad nito, sa mga step. Ayan. Kita nyo to. Ayan, nakadiagonal na ganyan, no? Hmm. Kadalasan kasi na mapapansin natin sa mga hagdanan, yan ay tuwid. Wala dito, straight yan pa ganun. Diba? Wala na tong espasyo na to. Ayan. So, anong purpose niyan? Kadalasan, ang purpose niyan para lumaki yung espasyo na to. Yan, lumapad. Para yung apak, yung step, ay merong space. Ano? At isa doon, syempre, yung aesthetic design niya. So, depende sa architect yan kung uh, design niya ay paganyan, na pa-diagonal. Yan. Pero isang nakikitang uh, design niyo kung bakit nagkakaroon ng ganyan, para mas lumaki itong step na to. Ayan, lumaki. Yan. Yan ang kanyang advantage. Ang problema lang, yung disadvantage niya, yung pababa. No? Kasi kung titingnan mo mula doon sa taas, pababa, maliit na yan. Kung mapapansin mo, ito na makikita mo. Yan, sa ito to, no? Ito na lang makikita mo. Yan. Kung ito ay thirty centimeters, ang makikita mo na lang dito banda, ay nasa mga twenty-five centimeters na lang. Yun na lang makikita mo kung nandun ka sa taas. Tulad nito, no? Yun, maliit na tingnan na.